Tricycle. Sakay agad. Ito tayo, ayan, tumirik si kuya oh. Naabutan
What's up mga boss idol? Ano? Welcome back again to my YouTube channel guys. So Kuya Jing T V. So ayan, nagbabalik ako dahil sa gusto ko lang ibahagi yung na-experience ko nung baha. Total, nagbabagyo-bagyo ngayon. Yung naranasan ko nung bagyong Carina, no? July twenty-five, pagbalik ko, papasok ng trabaho. So hindi ko inakala na ganun pala kahaba at kataas yung tubig. So ayan, nagtulak ako ng motor guys. So ayan, let's go, panoorin natin guys.
natin ng alright guys, pagdating natin dito sa may ano, taas na ng baha dito sa S M. Hindi kaya sir, hindi kaya.
Kakayanin. Kaya nga lahat ng sasakyan, di kakayanin.
Ayun, club tayo dito. Patay tayo na ito. Hindi ko alam kung kaya na. Malalim pa raw dito. Yung iba kasi nagtutulak na oh. Kayang-kaya sana tumawid kaso ang daming tao sa, gi sa gitna. Kaya siyempre may stuck ka, hindi tuloy-tuloy yung takbo natin. Kaya ayun, tumirik na tayo yung isa sa gitna oh. Hanggang tuhod nga. Rin. Manghaba kasi. P- pwede sana kung hindi mahaba ito, kaya to eh. Kaya nga eh. Tulak, tulak. Tulak tayo. Ngayon lang ako nagtulak eh. Rescue team.
Ayan o, tricycle. Sakay agad. Whew. Baha. Hanggang kailan kaya ito? So ayan, malalim na tayo. Ayan, tumirik si kuya oh. Naabutan. Patulak ka na lang doon oh. Ang lalim. Ayan pa, may dumaan pang truck. So di makita yung ano. May bara. Woo! Tuhod lang, hanggang tuhod. So ayan, nakatawid na tayo. Whew! Lagpas tuhod. Subukan natin magpa-start kung ay i-andar to. First time in the history, ano?
Malalim boss, hanggang saan tubig?
Lagpas tuhod. Dito.
Oo. Mamamatay. Hindi kaya.
Ikaw, pag pinasok yan.
Puno ng tubig oh.
So, bahala nga.
So ayun, umandar. <laughs> So do. Ayan, umandar guys. Ano, one click lang din naman siya. So tinanggal ko yung takip sa tambutso. Ilagyan ko kanina eh.